Sa kuhang ito ng thermal camera ng PHIVOLCS, makikita po ang mismong pagsabog ng Bulkang Kanlaon sa Negros Occidental bandang alas 7 kagabi o kagabi ho ng kagabi, no? At umabot nga ho ng hanggang 5,000 metro ang usok na ibinuga ng bulkan. Tumagal daw ito ng hanggang 6 na minuto.
Sabi ng PHIVOLCS, ang nangyari ay isang phreatic eruption o pagbuga ng usok at steam. Ibig sabihin, mataas ang level ng tubig sa crater ng bulkan na umakyat dulot ng init sa bulkan. Huling pumutok ang Bulkang Kanlaon noong December 2017, halos 7 taon na ang nakalilipas.
Pinalikas na po ang mga residente sa ilang lugar sa Negros Occidental kasunod nga po ng pagputok ng Bulkang Kanlaon.
Humihiling na rin ang mga lokal na pamahalaan ng dagdag na tulong para sa disaster response doon. Balitang hatid ni Eileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Gabi.
Pumutok ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island kagabi. Nagbuga ito ng makapal na usok na abot sa 5,000 metro ang taas. Dahil dito, itinaas sa Alert Level 2 ng PHIVOLCS ang Bulkang Kanlaon. Ibig sabihin, bawal pumasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone ng bulkan. Nakatanggap na ng request para sa dagdag na tulong ang Negros Occidental Provincial Disaster Management Program Division mula sa mga LGU ng La Castellana at La Carlota City dahil sa epekto ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay Irene Bell Plotenia, ilan lang sa mga hinihingi ng mga LGU ay ang dagdag na personnel na ide-deploy para sa disaster response, pagkain at damit.
Naga-coordinate pa kita sa aton nga logistics and sa aton nga food and non-food cluster. As to the preparations, coordinated it with the GSO and PSWDO. Ang resources na naman niya, ma'am, ari na di siya, ari na di sila. Actually, we will be deploying one team, no, pakadto sa isa ka LGU natin.
Sa La Carlota City, may mga residente nang nag-evacuate at kasalukuyang nananatili sa gym ng lungsod. Sila ay mula sa Barangay Yubo at Barangay Araal na pawang malalapit sa paanan ng Bulkang Kanlaon. Sa bayan ng La Castellana, may mga residente na ring dinala sa mga evacuation center. Nagpapatuloy pa ang preemptive evacuation sa iba pang barangay malapit sa Bulkang Kanlaon. Panawagan naman ng Kanlaon Volcano Observatory sa mga residente na huwag magpanik at kung maaari, iwasang lumabas ng bahay at magsuot ng face mask dahil sa ashfall.
So ang ginapangayo lang naton nga let's stay alert kag kung ano man ang mga information nga nababaton naton, let's <laughs> think danay, let's think danay kung tsakto ba ang information nga aton nga.
May paalala po ang Department of Health ngayong nag-aalboroto ang Bulkang Kanlaon. Iwasan daw munang lumabas ng bahay lalo't kung hindi kailangan. Alamin ang sitwasyon sa kalsada at ihanda na rin ang emergency bag na may laman ng supply ng pagkain, tubig, damit, first aid at gamot. Linisin din po daw ang mga alulod at bubong ng bahay pero gawin lamang po ito kapag tapos na ang pagbagsak ng abo. Dapat din daw makinig sa payo ng mga lokal na otoridad para sa susunod na gagawin. Agad na lumikas kung ito man ay iutos na. Protektahan ang sarili mula po sa ashfall at isara din yung mga pinto at bintana ng inyong bahay. Ugaliing magsuot ng face mask o gumamit ng basang tela para takpan ang ilong at bibig. Protektahan din po yung mga mata mula naman sa mga abo at alikabok na ibinubuga ng bulkan. Kung naka-contact lens, tanggalin muna po ito at magsuot na lamang ng salamin. Maaari rin pong magsuot ng safety goggles. Huwag kusutin ang mata para ho hindi mairita. Hugasan ang mga sangkap sa pagluluto. Tiyaking nakabalot ang pagkain at ingatang huwag madumihan ang inuming tubig.
Paalala sa ating mga motorista, epektibo na ngayong araw ang dagdag toll sa North Luzon Expressway o NLEX. Para sa open system o yung mula Balintawak hanggang Marilao, Bulacan, 5 piso ang dagdag para sa Class 1 vehicles tulad ng mga kotse at SUV. 14 pesos naman para sa Class 2 tulad ng mga bus at maliliit na truck, habang 17 pesos para sa Class 3. Kung end-to-end naman ang biyahe mula Metro Manila hanggang Mabalacat City, 27 pesos ang dagdag para sa Class 1, 68 pesos para sa Class 2 at 81 pesos para sa Class 3. Ang taas singil ay ang second tranche ng toll adjustment na inaprobahan ng Toll Regulatory Board kaugnay sa mga petisyon ng NLEX noong 2018 at 2020.
Ito ang inyong Regional TV News.
Unahin na natin ang mga balita mula sa Visayas at Mindanao. Makakasama natin si Sarah Hilomen Velasco. Sarah?
Salamat, Rafi! Rido o away pamilya ang hinihinalang motibo sa pagpatay sa isang estudyante sa Tipo-Tipo Basilan sa Tipo-Tipo Basilan. Sa Pagadian City naman, nalunod ang isang babae sa isang private resort. Ang mainit na balita hatid ni Krisa Dapitan ng GMA Regional TV 1 Mindanao.
Nauwi sa trahedya ang masaya sanang selebrasyon ng isang pamilya sa isang private resort sa Pagadian City. Ayon sa haligi ng tahanan, ipinagdiriwang nila ang pagtatapos sa elementarya ng anak nilang lalaki nang nalunod ang 17 anyos nilang anak na babae sa pool.
Hindi mo ito kabalo molangoy ngod.
Di, dito to sa mabaw, nimbalhin mo sa tuslaom.
Makalipas ang ilang minutong paghahanap, natagpuang lumulutang sa pool ang biktima. Mabilis namang umalalay ang lifeguard on duty ng resort. Itinakbo sa ospital ang bata pero binawian pa rin ng buhay.
Magdibo unta karon June. Lipay kay na siya kay sige nikaw man og ligo na to at ini birthday na pud nako, mga ligo na pud ta.
Wala pang opisyal na pahayag ang resort pero ayon sa pamilya ng biktima, wala silang planong magsampa ng kaso. Aakuin din umano ng resort ang lahat ng gastos sa burol ng biktima. Sa kuha ng CCTV sa labas ng isang mini-gym sa Tipo-Tipo, Basilan, makikitang may magkaangkas sa motorsiklo. Maya-maya, bumaba sa motor ang angkas, nilapitan ng isang lalaking nakaupo sa isa pang motorsiklo at binaril sa ulo. Dead on the spot ang biktima. Ayon sa pulisya, nagpa-practice para sa kanyang graduation ng biktimang 16 anyos na si Fadzri Ismail nang mangyari ang insidente.
According sa mga relatives, medyo may connection po to sa rido in between ng pamilya ng biktima at saka yung bumaril po. Nag-coordinate na rin kami sa ibang munisipyo, nag-ano na rin kami sa HPG for the possible na identification ng motor.
Base sa investigasyon, nasangkot ang ama ng biktima sa pamamaril sa Albarca, Basilan kung saan sila nakatira. Posible raw na gumanti ang kabilang partido.
May binaril itong tao, may napatay daw ata dyan sa Albarca. Tapos gumanti itong mga kamag-anak ng napatay ng ama ng bata na yan. Kung may alitan po sana sila, huwag po nilang dalhin dito sa Tipo-Tipo Municipality po dahil ang Tipo-Tipo po, peace loving po.
Patuloy ang investigasyon. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Krisa Dapitan, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagsalita na ang dalawang alkaldeng kabilang sa mga sinuspende dahil sa natuklasang operasyon ng isang resort at iba pang estrukturang nakatayo sa Chocolate Hills. Si Carmen Bohol Mayor Conchita Toribio de los Reyes ikinagulat ang suspensyon lalo na't naging alkalde lang siya sa bayan noong 2022. Sa bayan naman ng Batuan na isang protected area, matagal na raw na hinaing ng mga residente na amyendahan ang batas para makapagtayo ng palikuran o tindahan. Maging daw kasi iyon, kailangan ng Environmental Compliance Certificate o ECC. Panawagan ni Mayor Antonino Humawid, pakinggan ang hiling ng mga residente na baguhin ang batas. Bukod sa kanilang dalawa, 6 na incumbent mayors, mahigit 30 barangay captain at ilang regional director din ang pinatawan ng suspensyon na tatagal hanggang 6 na buwan. Wala pa silang pahayag. Suspendido rin si Bohol Governor Erico Aris Aumentado na una nang iginiit na wala siyang kinalaman sa pagpapatayo ng resort.
Matapos ang preventive suspension na ipinataw sa kanya ng ombudsman, posibleng madagdagan pa ang kakaharaping kaso ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ang alkalde naman sinabing handa siyang makipagtulungan sa mga otoridad para linawin ang mga alegasyon laban sa kanya. Balitang hatid ni Joseph Morong.
May 24 nang ireklamo ng DILG sa Ombudsman si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Kaugnay ito ng pagkakasangkot sa umano'y illegal na operasyon ng POGO sa kanyang lugar na niraid ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC noong March 13. Sa utos ni Ombudsman Samuel Martires na pirmado noong May 31, pinatawan ng hanggang 6 na buwang suspensyon ng walang sweldo si Guo, pati si Municipal Officer Aidan Sigua at Business Permit and Licensing Officer Edwin Ocampo. Sabi ng Ombudsman, may malakas na ebidensya na nagpapakita ng guilt o pananagutan na maaaring dahilan para matanggal sila sa opisina at ang pananatili nila sa pwesto ay maaaring makaapekto sa investigasyong gagawin sa kanila. Immediately executory rin ang utos. Ipinataw ng Ombudsman ang preventive suspension laban kay Mayor Guo at dalawang iba pa para hindi nila maimpluwensyahan ang gagawing investigasyon ng Ombudsman sa reklamong inihain laban sa kanila ng DILG. Naghain ng reklamong administratibo ang DILG sa Ombudsman dahil sa umano'y pagpayag sa illegal na POGO operation ng Hongsheng at Sun Yuan sa lupa ng Baofu Land Development Incorporated kung saan presidente si Guo. Si Guo raw ang nag-apply ng clearance para magtayo ng mga building ng Baofu at mag-imbita ng mga negosyante roon noong 2019. Nung hindi pa mayor si Guo, siya rin daw ang humarap para sa Baofu para humingi ng letter of no objection sa Sangguniang Bayan. May 50% share din daw itong stock sa kumpanya, bagaman sabi ni Guo ay ibinenta na niya ang mga ito nang manalo siyang mayor noong 2022. Pero sabi ng DILG, palabas lamang o simulated ang pagbebenta ng shares ni Guo at may mga shares pa rin ito sa Baofu. Matapos maging mayor, si Guo raw ang nagbigay ng business permit sa operasyon ng POGO ng Hongsheng kahit kanselado na ang lisensya nito at sa pumalit nitong kumpanya na Sun Yuan. Kahit daw may cease and desist order ang PAGCOR laban sa Sun Yuan, hindi pa rin kinansela ang business permit nito. Sabit si Ocampo sa reklamo dahil sa pag-i-issue ng permit sa Sun Yuan kahit hindi ito kumpleto ng dokumento. Si Sigua naman ang pumirma ng bilhin ng Baofu ang lupa ni Guo. At dahil hindi nito inimbestigahan ang kapabayaan ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan nang payagan nito ang Sun Yuan na mag-operate. Giit ng DILG na bigo si Guo na masiguro na nagawa ng maayos sina Ocampo at Sigua ang kanilang trabaho tungkol sa pagtupad sa requirements ng Sun Yuan. Sabi ni Senator Risa Hontiveros, sa chairperson ng komite nag-iimbestiga kay Guo sa Senado, nararapat lamang na suspindihin ng alkalde. Sana lamang daw ay hindi pa huli ang lahat dahil may impormasyon sila na hinaharang ni Guo ang investigasyon matapos ang raid sa POGO sa Bamban. Malinaw daw na may koneksyon si Guo sa POGO na hinihinalang sangkot din daw sa hacking at paniniktik. Sabi naman ni Guo sa isang Facebook post, tinatanggap niya ang suspensyon. Handa rin daw siya makipagtulungan para masiguro ang katotohanan at hustisya. Pagkakataon na rin anya ito para linawin ang mga paratang laban sa kanya. Muling giit ng alkalde, wala siyang kasalanan at tapat daw siyang nagsisilbi. Patuloy din daw niyang ipagtatanggol ang kanyang integridad at pagkatao. Sa hiwalay na pahayag, iginiit ng abogado ni Guo na limitado ang papel ng LGU sa pamamahala gaya ng pagbibigay ng business permits.
Binigyan din daw ni Guo na ang PAGCOR ang may otoridad sa mga POGO operation. Tumanggi naman magbigay ng pahayag ang suspendido rin sa Ocampo habang sinusubukan ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Sigua. Bukod sa inihaing reklamo ng DILG, posible ring maharap sa tax evasion complaint si Guo at iba pang local official. Hinahanda na raw ito ng PAOCC.
Well, as far as we are concerned po, may mga nakita kami mga violations niya. Maaring sampahan din po namin siya ng mga violation ng Securities Regulation Code. Maging yung iba pa pong mga opisyales nung Hongsheng at saka nung Sun Yuan at Baofu.
Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Happy Tuesday mga mare at pare! Blown away ang netizens sa latest Instagram video ni Kapuso actress Kylie Padilla.
Ako pa rin ang tunay na reyna ng Lireo.
Sheda! May patikim si Kylie sa kanyang transformation ala Sang'gre Amihan. Mapapanood ang kanyang pag-aura suot ang iconic battle costume soon. Tila pagkasa ito ni Kylie sa hamon ni Sang'gre Alena Gabbi Garcia. Una nang nagpaandar si Gabbi suot ang kanyang costume bilang tagapangalaga ng brilyante ng tubig. Sang'gre Danaya at Pirena, Bekenemen, pwedeng pagalawin na rin natin ang baso.
Liz. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.